Look at the future.
What up, what up, mga moto, no, magandang hapon. So ngayon na, aalis tayo. Gamitin natin yung Aerox ng pinsan ko. Ngayon mag-rides tayo sa Tagaytay daw rides ngayon namin eh. Pero di pa natin sure kung saan. So marami kami mag-rides sa mga tropa 10. So meet up namin dun sa Imus sa Tanza Luma 1. Magkita-kita kami lahat doon ngayon. Pabounce na kami. 2:30 kasi ride out namin. So ayun. Ito kids boy. Yeesh. Ayun yung motor natin, no? Sira. Ito. Ayan, sira yan, guys. Makina problema niyan. So mga moto, no? So ngayon, ay alis na tayo, no? Gamit natin yung Aerox ng pinsan ko, no? So dito tayo dadaan sa Ozone. Sa Ozone tayo. So ngayon dito kami sa may Shell sa Anabu. Nagpapagas muna kami lahat para isang diretso na tayo pupunta sa biyahe natin. Ngayon ay nandito na kami sa may Pajetri kasi may dadaanan kaming kasama. Ngayon dito na kami sa may meetup ng kasama namin. Yung picture-picture muna kami, tapos nag-isip kami ng mga pupuntahan namin ngayong ride na to. Ayun na ulit, on the road na ulit tayo, papuntang Tagaytay. Let's go!
So ngayon dito, nag-stop over muna tayo sa gas station. Papagas muna yung isa namin kasama. Ayan, oh. Dami namin, di ba? Ito legit na ride trip. Dandami, oh. Mga tropa, oh. Hey! Anong kaguluhan yan, mga sir? Anong kaguluhan yan? Anong nangyari na lang? Ayop! Nawala na naman yung takip! <laughs> Tangina. Good shit, oh! Nawala yung takip. Nalaglag pa. Tanggal ka yan. Tanggal ka yan. Tanggal ka na yan, gago. Tanggal ka na yan, boy. <laughs> Tangina, nalaglag naman ang puta. <laughs> Tangina yan. Eh, dami, oh. Ani. Thank you. Kati. Pitik check muna. Pipicture muna yung mga motor dito sa gas station. No? So ngayon dito na kami sa may Fantasy World. Tambay-tambay muna kami dito, tapos picture-picture. Tapos pagtas namin sa Palace in the Sky dito, nagkape kami sa Kape Sinuna. Sa mga nagmumotor dyan, pwede kayo magkape dito. Napakasarap magkape dito. Hindi kayo abot ng Twin Lakes, makita nyo agad tong kape na to. Ito guys, napakaingay nila dito. Akala mo na sa palengke. <laughs> Anong kaguluhan yan? Tangina nyo. Mga kaguluhan, mga naligaw na landas, mga tanga. <laughs> Naghahanapan. Naghahanapan mga baliw. <laughs> So ngayon guys, dito kami sa ano, sa Rosmar Pares Overload. Ayun o, ino Rosmar yan gar. McLaren P1, panis. Rosmar lang malakas. Ito yung Lamborghini nila pre oh. Ay, ito yung Lamborghini nila, ito sa dito. Ah, kita mo yan gar.
Panis. Ayan o. Rosmar Pares Overload kami. Panis kayo dito sa Rosmar Overload, pre. Tangina. Eh, no, may Jollibee, oh. Dito tayo sa Jollibee, tsaka NMAX. Tangina. Ayun, oh. Ito pinakamahal dito. Ayun, oh, Jollibee, oh. Ayun, oh, Jollibee ang pinakamahal. Tangina, pre, paano nila nakuha to? Jollibee. Gago, dinekwat. <laughs> Dinala pala sa truck ang puta. Dinekwat yung Jollibee.
Tangina, parang kakabili lang eh.
<laughs> Dinekwat yung Jollibee, gago.
Ano lang daw yan?
Cheese. Tofu. NMAX, NMAX, picture sa NMAX. Picture kayo, picture kayo. Oo. 1, 2, 3. Ito ay Jollibee! Tangay Jollibee! Tangina mo, may Jollibee pala dito eh. Puta ina eh. Ah, sige. Ah, may Jollibee. 1, 2, 3. Eh, Jollibee. Tangina, ba't may Jollibee dyan po? Tangina. Gaya Rosmar na sa Jollibee. Tama ko. May Jollibee dito sa Rosmar. Eh, picture sila, oh, picture. Jollibee. Ah, 86, Tofu. Mas maganda yung McLaren, pre.
Hindi, tangina, trip ko to.
So yun nga, no, pauwi namin, tapos namin kumain ng Pares Overload kay Rosmar. So yun, ride ulit kami. Bakbakan na pauwi. So yun nga guys, ito na yung last ride namin, no. So hanggang dito na lang, no. Kita-kits ulit sa next vlog. Kung nagustuhan niyo yung aking video, like and subscribe. And sana masuportahan pa natin ang mga ating ibang kamoto. So yun, ride safe sa lahat at ingat lagi mga idol. At bago ang lahat, matapos ang ating video, pakita natin mga picture.
I got the future.